Magandang gabi mga ka-Wok. Ito ang inyong lingkod na walang takot magsalita kahit may nagbabanta. Si Wok with Lan, ha? Ngayong gabi hindi tayo magpapahinga kasi may isang Miss Universe ang nagsimulang magsalita ng malakas at ang buong bayan nakikinig na. Walang iba kundi si Catriona Gray. Oo, yung babaeng naglagay ng Pilipinas sa mapa noong 2018. Ngayon, inilalagay niya ulit ang Pilipinas sa mapa. Pero sa ibang dahilan, at ang pamagat ng ating episode ngayon, Hirap mong mahalin ha, Pilipinas, pero di ka namin iiwan. Panalo yun ha, parang love letter sa toxic relationship, pero totoo. Kaya mga kababayan sa Pilipinas, sa Amerika, Canada, Australia, UK, Japan, Italy, Hong Kong, UAE, Saudi Arabia, magandang umaga, hapon o gabi sa inyo. Lalo na sa mga OFW na pinagpapawisan para lang may maipadala sa pamilya habang may mga opisyal nagpapakasarap sa trilyon na ninakaw, ito na ang kwento nyo. Ang Trillion Peso March, ha? Ano ba talaga ang nangyari, ha? Noong November 30, nagsimula ito sa isang post, isang post lang. Pero yung post na yon, parang kidlat, tumama sa puso ng milyong-milyong Pilipino. At noong November 30, ha, libo-libong tao ang lumabas sa kalsada, hindi lang basta rally. Ito ay sigaw ng isang bayan na sawang-sawa na. At sino ang nasa harap? Si Catriona Gray, ha, kasama sina Carmi Martin, Bibeth Orteza, Pinky Amador at Maris Racal. Hindi lang artista ha, mga mamamayan na rin sila. At si Catriona nagsalita na, hindi lang pera ang ninakaw, kinabukasan ng mga anak natin. Aba, teka, parang may naramdaman akong tumama sa dibdib ko ha, kasi totoo, flood control pa lang yan ha. Paano pa ang edukasyon? Paano pa ang agrikultura? Healthcare, ports, airports, at yung buwis natin not supposed to be para sa atin, nasaan na? Deep dive tayo mga kaibigan, magkano ba talaga ang nawala? Alam nyo ba na ayon sa Commission on Audit mula 2018 to 2024, mahigit 5.7 trillion pesos ang questionable disbursement, ha? 5.7 trillion pesos kung i-convert mo yan sa $100 bills, ha? At i-convert mo sa kilometers, aabot yan from Manila to Los Angeles 12 times. At yung flood control fund lang na nawala, mahigit <laughs> 200 bilyong piso, ha?
Kaya tuwing bumabaha sa Metro Manila, hindi lang tubig ang umaakyat, kasama na rin ang galit ng taong bayan. Kaya nga si Catriona nagsabi, kailan pa tayo magkakaroon ng pag-asa ulit? At ang sagot ko, kapag tayo na mismo ang nagsimulang magtanong at humindi sa kasinungalingan. Bakit ngayon lang nagsalita si Catriona? May mga bashers na nagsasabi, beauty queen lang yan. Bakit nakikialam? Excuse me, si Catriona Gray ay Pilipino. May dugong Pilipino at may utak at may puso. Hindi siya politician na may hidden agenda. Wala siyang kandidatura, wala siyang pork barrel. Puro puso lang. At yon ang nakakatakot sa mga nasa poder. Kasi kapag ang mga sikat, maganda, at may kredibilidad na tulad niya ang nagsalitang totoo, mas marami ang maniniwala. Kaya nga may mga nagpapakalat na huwag makinig sa artista, eh bakit? Takot kayo. Paano nga ba tayo makakalaban, no? Hindi mga kawok, hindi sapat ang mag-react sa Facebook, hindi sapat ang mag-share ng meme. Kailangan natin magsama-sama. Kailangan gamitin ang boses natin. Kailangan maging aktibo. At alam nyo kung sino ang pinakamalakas na boses ngayon? Kayo, mga OFW at kabataan. Kayo ang nagpapakain sa bayan. Kayo ang nagpapadala ng dolyar. Kayo ang nag-aaral ng mabuti para may maiangat sa buhay. Kaya kapag kayo ang nagsabi na, tama na, naririnig yan ng Malacanang. Mga taga-Riyadh, Jeddah, Dubai, Abu Dhabi, alam ko pagod kayo sa trabaho, pero bukas ang channel na ito 24/7 para sa inyo. Mga taga-California, Toronto, Melbourne, London, Tokyo, Milan, Hong Kong, salamat sa walang sawang suporta mga kaibigan. Kayo ang aming lakas at sa mga kabataan sa Pilipinas, ito na ang panahon nyo. Huwag kayong matakot magsalita. Kami na ang nagsimula, kayo naman ang magpapatuloy. Kaya naman, mag-subscribe na kayo dito sa #WokwithLan. I-click nyo na yung bell para updated kayo lagi. At kung gusto nyo mas malapit pa ang laban natin, sumali na sa YouTube membership. Sama-sama tayo, walang takot. At syempre, habang nanonood kayo, mag-shopping na rin sa Shopee at Lazada gamit ang YouTube Shopping. May mga Christmas sale na, bili na kayo ng regalo sa pamilya. Suportahan natin ang mga local sellers. Ay, may link po tayo dyan sa baba, no? Mga kawok, si Catriona Gray ay nagsabi na, hirap mong mahalin Pilipinas, pero di ka namin iiwan. At ngayon, sasabihin ko rin sa inyo, mahirap kang mahalin minsan, pero hindi kita iiwan. Hindi tayo atras kasi Pilipino tayo. At ang Pilipino, kapag nagmahal, buo hanggang sa susunod na laban. Ito ang inyong #WokwithLan, laban para sa katotohanan. Maalam at mabuhay ang Pilipinas.